Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw ay puno ng magaan at positibong enerhiya ang iyong paligid, Aries. Sa trabaho, ang iyong pagiging masinop ay magdadala ng maga- magagandang resulta, kaya't bigyang pansin ang mga detalyeng mahalaga sa iyong mga proyekto. Sa pera naman, magandang araw ito upang suriin ang iyong budget at tiyakin na nasa tamang direksyon ang iyong mga plano. Sa love life, kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaring maramdaman mo na mas tumitibay ang inyong ugnayan sa pamamagitan ng simpleng pag-uusap o tahimik na oras na magkasama. Para sa mga single, maaring may makilala kang bagong tao sa isang hindi inaasahang sitwasyon at maaari itong magbigay ng kasiyahan at inspirasyon sa iyong araw. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay four, nine, fifteen, twenty-three, twenty-eight at thirty-six.
Taurus,
Ngayong araw, Taurus, ay puno ka ng inspirasyon at sigla. Sa trabaho, maaring mas lalo kang maaakit sa mga bagong proyekto o ideya dahil sa araw na ito, karamihan sa mga Taurus palaban at gusto ng mga bagong challenges. Huwag mag-atubiling magtulungan sa mga kasamahan upang makakuha ng bagong perspektibo. Makinig sa kung ano rin ang kanilang mga ideya. Sa aspeto ng pera, magandang pagtuunan ng pansin ang iyong mga financial goals, baka may isang magandang investment na maaring pag-aralan. Sa love life naman, kung ikaw ay nasa isang relasyon, subukang magdagdag ng konting excitement. Isang sorpresa o simpleng lakad sa labas ay maaring magbigay ng bagong sigla sa inyong samahan. Para sa mga single, huwag magulat kung may kakaibang tanong o papuri Mula sa isang tao na matagal mo nang kilala, maaring may ibig sabihin ito. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay three, eight, sixteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-four.
Gemini,
Ang araw na ito ay nagpapahiwatig ng kalmado at kapanatagan para sa iyo, Gemini. Sa trabaho, mas magiging maayos ang daloy ng gawain kung paglalaanan mo ng oras ang mga simpleng detalye. Sa usaping pera naman, magandang pag-aralan ang iyong budget para makapagtabi ng ipon para sa mga darating na araw. Sa love life, kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaaring mas lalo mong maramdaman ang pagkalinga at suporta ng iyong partner. Para naman sa mga single na Gemini, baka mapansin mo ang kakaibang atensyon mula sa isang kakilala. Kilalanin ang taong ito dahil maaring may magandang ugnayan na mabuo sa inyong dalawa. Sa araw na ito, Gemini, ano ang iyong mga gustong matapos? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay three, seven, twelve, eighteen, twenty-six at thirty-three.
Cancer.
Cancer, ikaw ang magdadala ng kasiglahan at optimismo sa araw na ito sa iyong pamilya at mga kasama sa trabaho o kaya sa mga tao na nakapalib- nakapaligid sa iyo. Ngayong araw, gamitin ang iyong likas na pagiging masayahin upang magbigay ng positibong enerhiya. Sa pera, magandang pagkakataon ito upang ayusin ang iyong mga gastusin at magtabi para sa mga plano mo sa future. Sa love life naman, kung ikaw ay nasa isang relasyon, baka makatulong ang paggawa ng bago o kakaibang bagay na hindi niyo pa nasusubukan. Kung ikaw ay single, hindi inaasahang imbita- imbitasyon o, o mensahe ang maaring magdala ng excitement sa araw na ito. Kaya buksan ang sarili sa mga posibilidad. Merong mga bagong kakilala ngayon, merong mga exciting na mangyayari lalo na sa mga single na Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay two, ten, fourteen, nineteen, twenty-five at thirty-one.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo,
Nakatuon ang mga Leo ngayon sa detalye at pagpaplano. At sa trabaho, ang iyong pagiging masinop ay magdadala ng tagumpay sa mga gawain mo, kaya Magtiwala sa iyong kakayahan. Sa araw na ito, Leo, mabusisi ka kaya mas maganda ang mga matapos mong gawain sa araw na ito. Sa aspeto ng pera, magandang maglaan ng konting ipon para sa mga biglaang pangangailangan sa hinaharap. Sa love life, kung nasa relasyon ka, subukang makipag-usap ng mas malalim upang mas maintindihan ang mga pangarap at takot ng isa't isa, ng asawa mo o kaya ng iyong kapartner. Para sa mga single, huwag magulat kung isang kaibigan ang biglang nagpapakita ng higit sa platonic na interest, kilatisin ito bago magdesisyon. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay five, eleven, seventeen, twenty-two, thirty at thirty-seven.
Virgo,
Puno ng confidence at creative energy ang mga Virgo sa araw na ito. Magiging natural na leader ang mga Virgo at magdudulot ng inspirasyon sa ibang tao. Sa pera, subukang pag-isipan ang mga posibleng investments na makakapagbigay sa iyo ng dagdag na kita para sa iyong future. Sa love life naman, kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaring ma-enjoy ninyo ang pagiging spontaneous, mga isang out of the blue na date o simpleng getaway ang maaring magbigay ng masayang alaala sa inyong dalawa. Lalo na kung meron kayong mga anak, maaari na sa araw na ito ay mas mapagtuunan ninyo ng pansin ang isa't isa. Para sa mga single, hindi mo kailangang maghintay. Lumabas at ipakita ang iyong magandang aura dahil may taong maaring maakit sa iyong kasiglahan. Ang lucky color mo ay orange at ang iyong lucky numbers ay one, nine, thirteen, twenty, twenty-nine at thirty-five.
Libra,
Ang araw na ito, Libra, ay nagdadala ng determinasyon sa lahat ng iyong ginagawa. Sa trabaho, gamitin ang iyong focus upang tapusin ang mga importanteng proyekto. Sa aspeto ng pera, magandang mag-isip ng long-term plans at magsimula ng mag-ipon para sa malalaking pangarap mo. Sa love life, kung ikaw ay may asawa o nasa isang relasyon, maganda ang araw na ito upang magpakita ng suporta at pag-aaruga sa iyong kapartner. Para sa mga single, isang nakakagulat na pagkikita o reunion ang maaring magdala ng kilig sa iyong araw. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay four, ten, sixteen, twenty-one, twenty-nine at thirty-two.
Scorpio.
Ang araw na ito, Scorpio, ay puno ng inspirasyon para sa pakikipag-ugnayan sa iba. Mas sociable ang mga Scorpio, merong mga bagong makilala sa araw na ito. Sa trabaho, ang iyong likas na kakayahang makipag-collaborate ay magdadala ng magandang resulta. Sa pera, magandang pagtuunan ng pansin ang iyong budget, i-review ang iyong mga financial goals at pag-isipan ang mga paraan upang makatipid. Sa love life, kung ikaw ay nasa relasyon, ang pagpapakita ng pasasalamat o simpleng sorpresa ay makakapagsaya sa inyong dalawa. Para sa mga single, ang iyong social charm ay maaring makaakit ng bagong tao sa iyong buhay. Baka ito ang tamang oras upang magbukas ng iyong puso. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay six, twelve, nineteen, twenty-three, twenty-eight at thirty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Ngayong araw, Sagittarius, ay nararamdaman mo ang pagtaas ng iyong motibasyon para magtagumpay. Maganda ang focus ninyo pagdating sa inyong mga goals. Sa trabaho, ang iyong pagiging masipag ay magdadala ng mga oportunidad na matagal mo nang hinihintay. At ang mga Sagittarius na naghahanap pa ng trabaho, maganda ang enerhiya ng araw na ito para magpasa ng mga application o kaya ipaalam sa ibang tao na naghahanap ka dahil baka merong iba na may kakilala. Sa aspeto ng pera, maglaan ng oras upang i-review ang iyong mga investments at financial plans para sa hinaharap. Sa love life, kung ikaw ay nasa relasyon, mas lalo mong mararamdaman ang halaga ng iyong suporta sa isa't isa, lalo pa na sa mga panahon na ito, karamihan sa mga partner ng Sagittarius ay napapagod na rin. Para sa mga single, baka mapansin mo ang pagiging extra sweet ng isang kaibigan o kakilala. Buksan ang puso at isip sa posibilidad ng bagong pag-ibig. Ang lucky color ng mga Sagittarius ay gray at ang lucky numbers mo ay two, eight, thirteen, twenty, thirty at thirty-eight.
Capricorn.
Isang araw ng kasiyahan at positibong energy ang hatid para sa iyo ngayong araw, Capricorn. Sa trabaho, mas lalo kang mai-inspire kung bibigyan mo ng bagong twist ang mga nakagawian mong gawin.
Meron kasing mga Capricorn medyo nabobored sa mga paulit-ulit na lang na ginagawa. Kaya ngayong araw, hanapan mo ng fun aspect ang iyong mga responsibilidad. Sa aspeto ng pera, magandang magtabi ng budget para sa isang bagay na matagal mo nang gustong gawin o bilhin. Sa love life, kung ikaw ay nasa isang relasyon, subukan ang isang masayang aktibidad na magbibigay sigla sa inyong dalawa, gaya ng pag-explore ng bagong lugar, magpasyal, mag-bonding. Para sa mga single, mas makikilala mo ang isang espesyal na tao sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay three, nine, fourteen, twenty, twenty-six at thirty-seven.
Aquarius.
Ang araw na ito ay malakas para sa emosyon at mental na kalusugan ng mga Aquarius. Maganda ang energy ngayon, marami kang mapagkukunan ng lakas, lalong-lalo sa mga tao na nagmamahal sa iyo. Sa trabaho, mas magiging produktibo ka kung maglalaan ka ng oras para alagaan ang sarili at bigyang linaw ang iyong mga plano. Karamihan kasi sa mga Aquarius, inuuna ang ibang tao, kaya maganda ang araw na ito, Aquarius, para ikaw naman. Magpahinga kung kinakailangan o gumawa ng mga bagay na mag-enjoy ka para hindi ka maubos. Sa pera, magandang magplano ng maayos para sa iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa love life, kung ikaw ay nasa relasyon, subukang pag-usapan ang mga bagay na nagbibigay ng kaligayahan sa inyong dalawa upang mas tumibay ang inyong ugnayan. Iwasan ang mga sikreto at iwasan kung meron mang mga tampuhan, iwasan na hindi mag-usap. Maganda na maging bukas kung ano ang mga nararamdaman. Para sa mga single, buksan ang puso mo sa mga bagong kakilala na maaring magdala ng saya sa iyong mundo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay three, ten, fifteen, twenty, twenty-seven at thirty-one.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Puno ng inspirasyon at pagiging malikhain ang araw ng mga Pisces. Sa trabaho, ang iyong fresh ideas ay magdadala ng mga solusyon at maaring makapagbigay ng bagong perspektibo sa iyong mga kagrupo. Sa aspeto ng pera, magandang pag-isipan ang mga mahahalagang bagay na nais mong ipunin. Sa love life naman, kung nasa relasyon ka, subukang gumawa ng maliliit na sorpresa na magpapasaya sa iyong partner o kaya sa iyong asawa. Para sa mga single, maaring makilala mo ang isang taong may kaparehong pananaw at interes sa isang social gathering o online event. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay five, nine, fifteen, twenty-four, twenty-eight at thirty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.